Hello! What's up mga idol? So ngayon, muling pagbabalik ng ating pinakagwapong tattoo artist ng Cebu City mga idol, no? Ah, yun nga, ah, panibagong kagwapuhan ulit tayo mga idol. So medyo natagalan yung ating mga video kasi nga na busy tayo mga idol, no? So yon, syempre, um, i-shoutout nga pala natin si Boss Idol Aji. So yun, no, yung nakikita nyo parang may mga ano siya, mga scars. Ah, gusto niyang patabunan, no? So half sleeve to mga idol. So syempre, yung design niya mga idol is sa kanya yan mga idol. Syempre may binago lang tayo konti dyan, no? So kaya yon, ah, dapat ah, matapos nyo to mga idol kasi nga ah, titingnan natin kung makakayanan ba to ni Boss Idol Aji, no? So yun, no, napakalaki mga idol. So tingnan natin kung makakayanan ba to, no? So syempre, bago ang lahat, um, gusto ko magpasalamat pa din sa ating sponsor Big Wap Cartridges at saka sa Brown C sa walang sawang suporta sa pagbigay ng needles, no? So maraming maraming salamat. At syempre, hindi mawawala yung ating mga shoutout mga idols. Syempre, unahin na natin dito si Jay Montesilio. Shoutout idol Damaso, sana mapili mabigyan ng needles. Sige, basta suporta lang at mag-share kayo ng mga post ko mga idol. So yun lang, ba- baka mapili kayo. At si Ray Flores Rubrico, pa-shout out loads watching from Negros Bacolod, solid ng free hand. Uh, maraming salamat mga idol. At salamat sa lahat ng taga Negros Bacolod. Meron ba yun? Negros Bacolod? Uh, basta, yun na yun. Shout out Idol Ray Flores Rubrico. At ni Marvin Sinconige. Ha ha ha, pabuhat pa ha ha pabuhat tol. Ah, anong pabuhat? Ah, sige, pabuhat. Hindi pala ito nagpa-shoutout. Sige lang. Ah, shoutout sa'yo Marvin. Shoutout na lang kita. At ni Akires Brian, idol, pa shoutout. Oh, shoutout ka Idol Akires Brian kasi palagi ka nagsusupport sa aking mga posts. So yun, shoutout sa iyo Idol Akires Brian. So yun, syempre balik tayo sa ating tatuan mga idol. So yung mga needles pala na ginamit natin dito mga idol is tatlong size lang ng Big Waps cartridges. So lining five R L, tapos yung shading dalawa, eleven R M at saka seventeen R M mga idol. So tatlong size lang to. At syempre yung voltage natin dito is nasa seven point zero mga idol. At yun nga, Diyan na part mga idol, syempre nag-highlights pa din tayo dyan. Ay, nag-highlights na tayo. Tapos yung ginamit kong uh, needles dyan is five R L mga idol, no? So yan lang, pa pakunti-kunti lang ng paglagay ng highlights para hindi naman masyadong uh, marami tingnan. So yun, no, si Boss Idol I G. So ito na yung aming final result mga idol. So after ng seven hours mga idol, pitong oras ng tatuan at sakitan, you know. Napakaastig ni Boss Idol. So lion to mga idol, tapos may warrior sa baba, tapos may cruise, three cruise, no? Parang three cruise yata yan. Uh, isa, isa lang pala. <laughs> So yun mga idol, so yun yung, yun nga yung aming total uh, finished product. So yun, no, kung umabot kayo hanggang dito mga idol, so don't forget to like, comment, and share. At salamat sa ating client na si Boss Idol I G. So yun lang yung ating video ngayon, and happy Saturday mga idol.